Ito sa loob, marami pa sila, oh. Isa lang pala yung cashier nila sa loob. Dito ako. Hello, hello! Good day, mga sisi! Nandito kami sa ano ngayon? Korean Mini Mart, Korean store, ng mga puro chocolates tsaka ng mga snacks. Dito sa one six eight Mall. Ito yung pala yung mas malaking tindahan tulad dun sa nakita natin kanina mga sis, oh. Dito ang daming, daming paninda, oh. Mukhang nandito lahat. Meron pa sila dun sa kabila. Pero try natin dito. Oh, di ba? Ang daming tao. Hanap tayo kung anong mabibili natin mga pang-cha-cha. Ang haba ng pila mga sisi. Isa lang pala yung cashier nila sa loob. Saan? Sensitive. <laughs> Di pa tayo dun sa kabila nilang stall. Baka konti lang yung bumibili. Ayan o, di ba? Ang daming chocolates dito mga sis. Yung mga mahilig sa chocolate. Ay, dito wala masyadong tao. Dun sa kabilang dami. And meron na silang price dyan, no? Kikita nyo ba yung price? O, yung almond. Ayan, fifty lang rin, oh. Diba? Kung gusto yung mga mahilig sa matatamis. Wait lang. Dito tayo. Dito ako sa ano. Oh, yung Pringles nila ninety-five lang. Dito walang ganun tao. Diba? Ito masarap to yung oatmeal na choco. Meron din silang matcha nito kaso wala tong flavor ng matcha. Meron yung matcha. Masarap yan. Ito, mga sis. Oat chocolate bar. Oat bar siya. Ay, ito. Ayan, masarap. Ito, one ten lang siya. Masarap kasi ito. Na-try namin to. Tsaka, tsaka yung ice cream na yun. Yung matcha flavor, masarap din. Ito sa loob, marami pa sila, oh. Kayo nang bahalang tumingin dyan mga sis. Ikot ko lang ang ating camera ng mabilisan. May kinuha kami ni Lolo Hari nyo yung almond tsaka yung oat bar. Ayan, may pepero sila. Assorted chocolates na yun dito. Meron din silang palaman. May noodles. Oh, di ba? Yung spicy noodles nila. May spam din pala dito. Nutella. Dito yan sa one six eight. one six eight Mall. Anong floor ba to? Sa fifth floor ata to mga sis. Sa one six eight. Fifth floor. Ano, may napili ka pa? Ito yung tamarind <laughs> mas. Ayun yung tamarind ray, oh.
May nagustuhan ba kayo mga sis? Kasi ako parang dami kong nakikita kaso parang hindi naman natin makakain lahat. Mga biscuit na nasa ano, lagayan. Ano? Dumadami na yung mga tao. Ano pa? Saan dyan? Lace? Ha? Sa tabi lang siya ng food court. Mabilis nyo lang siya makikita. Doon kasi sa kabila, marami siyang tao. Dito wala siya gano. Mas maraming bumibili doon. Isa lang din yung cashier nila dito, mga sis. Si Lolo Warren yung may hinahanap ko. Kaya natin siya maghanap siya. Hanap pa tayo kung ano pong... Oh, di ba? Yung curly tops, meron din sila. Kung gusto niyo ng pampasalubong. Ang hirap mamili ganito mga sis. Ang dami mong pagpipilian, no? At least meron silang mga price, hindi na din kayo malilito dyan.
Ano kayang Oreo?
Sige na, kunin mo na. Ako <laughs> dito lang. Ayan, medyo dinudumog na tayo ng mga tao dito, mga <laughs> sis. Siluluharin nyo, hindi pa tapos pumili. Ano? Ito na naman siya. Alin? Oh, yan nga yun. Nakita ko. Magkano ba yan? Ito daw yung biscuit. Wala kasing price. Tanong mo muna. Ay, sige po. Kumuha siya niyan mga sis pang sausaw sa kape. <laughs> Ano yan? Piyaya ba yan? Ano nga yan, Ray?
Ano to? Basta.
<laughs> Hindi ko alam yung tawag dyan. Tanong mo muna kung magkano doon. At si Lolo Hari nyo na naman ang pumipila for today. Diba? Kanina walang tao pero ngayon ang dami ng tao <laughs> mga sis. Unti-unti na nagdadatingan yung mga tao. Ayun, dyan na si Lolo Hari nyo. Dito ako.